Mula nga pala sa bahaging ito ng Metro Cebu na kung saan ay makikita natin itong napakagandang CCLEX sa kahabaan ng South Road property, ay magta-travel siguro tayo ng hindi aabot ng isang oras papunta doon sa Naga–Uling Road or particular na doon sa Barangay Pangdan. Panibagong lugar na naman na ating lalakbayin. Ngayong araw ay pupuntahan natin or titingnan natin kung ano na nga ba yung nangyayari doon sa itatayong Metro Cebu Expressway. So ito yung magsisilbing north to south backbone highway para sa Metro Cebu. Kaya tara! So dito sa bahaging ito ng Naga–Uling Road, so ito yung magsisilbing entry point papasok dito sa Metro Cebu Expressway kung galing kang south. Pansin na rin natin dito na talagang makikita natin na malapad na itong mga daanan. So mahigit sa isang kilometro siguro mula doon sa pinasukan natin yung entry sa may Naga–Uling Road ay mapapansin na natin itong bahaging ito na hindi pa sementado. So tingnan nyo naman, mula dito kitang-kita natin na maganda yung semento habang papasok natin dito.
Sa haba na umaabot ng 56.9 kilometers ng mataas na karaniwang arterial toll road na binalak upang matugunan ang kasalukuyan at hinaharap na pangangailangan sa trapiko ng Metro Cebu. Ang proyekto ay magsisilbing isa pang north to south backbone highway na nagbibigay ng tuloy-tuloy na daloy ng trapiko mula Naga City hanggang sa Danao City na bumabagtas sa mga dalisdis ng bulubundukin ng Cebu Province at inaasahan na makakatugon sa pagsisikip ng trapiko sa loob ng Metro Cebu, lalo na sa urban core. Ang pahusayin ang tuloy-tuloy na silangan kanluran urban intermodal transport, economic at turismo corridors ng Metro Cebu para sa matugunan ang pangangailangan sa transportasyon sa hinaharap. Iugnay ang sentral, baybayin, timog at hilagang distrito ng lungsod at pag-unlad ng ekonomiya ng Metro Cebu sa isang bagong mataas na pamantayan sa mataas na lugar or mataas na kapasidad na bypass. Pangasiwaan ang paggalaw ng mga tao at komersyo mula sa Central Business Districts at Tourism Zone sa Metro Cebu mula timog Naga City hanggang sa hilaga ng Danao City. Kung gaano kaganda yung nadaanan nating mga daan kanina mula doon sa Barangay Pangdan papasok dito sa Cantawan, ay pansin natin dito sa Purok 1 ng Barangay Cantawan, lungsod ng Naga. Pansin natin itong mga bitak ng semento dito. Kitang-kita natin dito, hindi natin malaman kung ano yung mga dahilan dito, kung ano yung mga rason. Pero sabi ng mga taga rito ay mula daw doon sa taas ng bundok papunta dito ay yung sira. Grabe, tingnan nyo naman kung gaano kalalim yung bitak ng bato, itong lupa. Pansin natin dito, grabe. Dito lang sa gilid nitong mismong kalsada, pansin natin siguro nasa 3 meters yung lalim nito. Dumadaan mismo sa ilalim ng ginagawang kalsada.
So kitang-kita natin dito yung mga sirang kalsada. Sayang yung budget na pinondo ng gobyerno dito. Dahil muntik na, malapit na sanang matapos yung bahaging ito. Pero dahil nga sa hindi natin malaman na dahilan ay nagkaroon ng mga kalamidad kagaya nito. Gumuho yung mga lupa, hindi natin kung sabi ng mga taga rito ay mula daw doon sa taas ng bundok. Kita natin itong bitak papunta daw dito sa ibaba hanggang doon sa mga kabahayan na nandoon sa baba nitong lugar. So,
Ang iminungkahing Metro Cebu Expressway na proyekto ay isang South to North Expressway sa kahabaan ng mga burol ng Metro Cebu at nahahati sa tatlong segment. Ang segment 1 mula Minglanilla, Cebu City hanggang sa boundary ng Mandaue at Consolacion. Ito naman ay may haba na umaabot ng 25.20 kilometers. Yung segment 2 naman mula Mandaue, Consolacion boundary patungong Danao City na may haba naman na umaabot ng 23.36 kilometers. Yung segment 3 mula Naga City hanggang Minglanilla na may haba naman na umaabot ng 4.20 kilometers. Habang yung natitirang bahagi na umaabot ng 4.18 kilometers ay iminungkahi na para sa PPP or Private-Public Partnership. Kaya naman, itong buong Metro Cebu Expressway ay umaabot yung kabuuang haba ng 56.94 kilometers. Noong taong 2020, isang bahagi pa lamang ng expressway sa Barangay Pangdan at Cansauan sa Naga, Cebu na bahagi ng ikatlong segment ng proyekto ang naitayo na sa ngayon. Ang una at pangalawang segment nito ay kasalukuyang nakahold hanggang sa pag-aproba ng mga hindi hinihinging panukala na nagmumula sa mga pribadong kumpanya at road right-of-way acquisition.
Benepisyo ng proyekto ay bawasan ng oras ng paglalakbay mula Naga City hanggang Consolacion Boundary na mula isa't kalahating oras ay inaabot na lamang ng kalahating oras. At mula Naga City naman hanggang Danao City, mula sa 3 oras ay inaabot na lamang ng 50 minuto.
Para doon sa mga hindi nakakaalam, itong Metro Cebu Expressway nga pala ay ihinati sa tatlong segment. Yung segment 1 natin ay mula Minglanilla hanggang Cebu City, Mandaue at saka Consolacion. Yung segment 2 naman ay mula Mandaue, Consolacion, papuntang Danao City. Habang yung segment 3 ay mula doon sa Naga City, papunta naman dito sa Minglanilla. At sa tatlong segment na nabanggit natin, ay itong segment 3 pa lamang yung sinimulang i-construct. Dahil nga yung segment 1 at saka segment 2 ay pinoproseso pa ng gobyerno. Talagang garbuso yung proyektong ito dahil sa kung matatapos lang yung bahaging ito ay talagang aasahan natin na gaganda yung daloy trapiko mula South Cebu papuntang norte ng Cebu, particular na dito sa Naga City papuntang Danao City. Kaya ayun.
Ang tansyadong gastos ng proyekto ng Segment 1 plus Segment 3B ay umaabot ng humigit kumulang 94 billion pesos mula doon sa gastos sa trabahong sibil, gastos sa right-of-way, sa mga detalyadong disenyo ng mga inhenyero, independent consultant at tagapamahala ng proyekto at iba pang mga gastos.